Katahimikan! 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 Narito na naman tayo! Narito na naman tayo sa ating pick-upan ngayong gabi! Yeah! Yeah! Makita ang kanilang kagalingan sa pick-upan! Boom! Boom! Makinig kayo sa rules! Back to school rules! Ipakikilala natin ang maglalaban ngayong gabi sa pick-upan dito sa aking kaliwa! Si Boy Bago!
Bago!
At dito naman sa aking kanan ay si Dinky! Katahimikan, katahimikan. At ngayon ipakikilala naman natin ang ating muse, ang pinakamaganda sa City Hall, pinakamakinis na balat, si Neneng B! At ngayon, ang mababagsik sa pick-upan, Boy Bago! Dinky Do, are you ready? Are you ready? JMP! JMP!
JMP!
Kung ang nagwagi ay si Dinky Do. Are you ready, Dinky Do? Ay, go!
Estatwa ka ba?
Bakit?
Baka naman pwede kitang galawin.
Okay, ngayon, pakita naman natin ang bagsik ni Boy Bagong!
Bago!
Bago! Are you ready, Boy Bagong?
Bago! Bago! Bago!
Ketchup ka ba?
Ketchup? Bakit?
Lagi kasing hinahanap ng aking hotdog.
Okay, katahimikan, napakinggan nyo ang dalawang nagtutunggali ngayong gabi. Tingnan natin kung sino talaga sa kanila ang pinakamabagsik. Sa pick-up lines, itaas natin ang kanilang mga kamay.
Ganon.
Boy Bago!
Bossing! Bago!
Tingnan natin si Dinky Do! Kung gano'n ang nagwagi sa unang paligsahan pa lamang, si Dinky Do! Ngayon, tingnan natin. Tatawagin na natin ang ating pangbato sa pick-up lines. Ang pinakamabagsik, undefeated champion, si Boy Pick-Up!
Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up!
Katahimikan! Sino sa inyo ang gustong mauna sa laban?
Ito, ininguso ka ni Boy Pick-Up. Kung ganon, ikaw ang mauuna. Are you ready? Dinky Do!
Ready yan!
Go!
Ready yan! Utot ka ba?
Bakit?
Kasi ang tahimik mo, pero ang lakas ng dating.
Ano ba? Mabagsik talaga si Dinky Do! Tingnan naman natin ngayon kung gaano kabagsik ang ating champion, si Boy Pick-Up!
Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! You know.
Boy Pick-Up! Boy Pick-Up! Are you ready? Go!
Butterfly ka ba?
Bakit?
Kasi hindi ako mahilig kumain ng matatamis.
Bakit? Bakit?
Eh, bakit?
Kasi pag kumakain ako ng matatamis, tumataas ang high blood ko.
Help! Balasik! Balasik mo! Okay! Tingnan natin ngayon! Katahimikan! Katahimikan! Tingnan natin ngayon kung sino ang nagwagi. Itaas natin ang kanilang mga kamay. Dinky Do! Yeah! Yeah! Tingnan natin naman at si Boy Pick-Up!